Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Uh, happy Sunday po sa inyong lahat. Um, ngayon po, uh, uh, pagsasaluhan natin yung mga tagubilin, tagubilin ng ating Apostol Pablo nung siya'y uh, nagtuturo pa sa Christian community ng Ephesus. So kabilang sa kanyang mga itinuro po, mga tagubilin niya. So andito po sa Uh, Efeso, ika-anim ng Efeso. So verses lima hanggang siyam. Ito po yun. Uh, ito yung mga katuruan para sa mga alipin at mga amo. Pamilyar po kayo dyan. So ito po yun. Mga alipin, sundin ninyo ang inyong mga amo dito sa lupa ng may buong katapatan, takot at paggalang, na parang si Kristo ang siya ninyong pinaglilingkuran. Gawin ninyo yan, may nakakakita man o wala, hindi upang mapuri ng mga tao, kundi dahil kayo'y mga lingkod ni Kristo at buong pusong sumusunod sa kalooban ng Diyos. Po. Maglingkod kayo ng masaya ang kalooban na parang sa Panginoon kayo naglilingkod at hindi sa tao, sapagkat alam ninyong gagantimpalaan ng Panginoon ang bawat mabuting gawa nino, ninuman, maging siya man ay alipin o malaya. So, yun po. <clears throat> So, ito yung tagabil, tagubilin ni Apostol Pablo po sa mga taga-Efesos noon. So, sa simbahan ng Efesos, Christian community noon. So, nasa ilalim pa sila ng uh, kapangyarihan pa rin po ng Roma. So, so ngayon po is uh, ito pa rin ay mensahe pa rin po para sa ating lahat. So, hindi lang sa kanila. So, ito ay para sa ating lahat po kasi mga mga reminders po to, mga kailangan nating gawin bilang isang Kristiyano. So, mapa mapasaang sekta ka man na pabilang, ito'y tagubilin niya. So, uh, ito'y isang paalala na dapat uh, paglingkuran natin yung ating mga amo dito sa lupa. So, yung ibig sabihin po na niyan, uh, yung mga Kung saan tayo nagtatrabaho po, saan tayo naglilingkod upang tayo'y uh, makapagsilbi. Sa ganoon naman po ay uh, magkasahod tayo. So may magagamit tayo pang araw-araw sa pagkain, ganoon, magastusin sa bahay. So magagamit mo rin ang teksto, so teksto na to, sa, na passage na to sa ating uh, sitwasyon ngayon. So karamihan po sa atin mga empleyado po. So, uh, pinaalalahanan tayo ng Panginoong Hesus sa, pamag- sa pamamagitan ni Apostol Pablo, no, na paglingkuran natin ng masaya. So ito po yun. Dahil nga para na ring uh, parang paglingkuran na rin natin si ang ating Panginoong Hesus po. So bab- uh, babasahin ko ulit. Maglingkod kayo ng masaya ang kalooban na parang Panginoon, na parang sa Panginoon kayo naglilingkod at hindi sa tao. So yun po. Ya, gawin ninyo ito ka, kahit walang walang <clears throat> walang nakabantay. So ito po isang uh, alam niyo po, uh, ito po ay uh, magandang asal po towards uh, uh, to our ano, to mga amo po. At uh, makikita din nila yan kasi nga may marami tayong nagagawa eh. So makikita nila yan. So hindi hindi ibig sabihin na wala sila dyan, uh, hindi nila malalaman kung anong uh, anong natapos mo. Malalaman nila yan kasi nga may nagbago sa paligid. So may nagbago sa uh, mga ginagawa ninyo. So malalaman at malalaman din nila kahit wala sila doon. So yun, gagantimpalaan tayo sa mga mabubuting gawa. Hindi lang sa mga amo natin, gagantimpalaan din tayo ng Panginoong Hesus. Dahil nga naglingkod tayo ng tapat at uh, ginawa natin yung ating tungkulin bilang isang empleyado, ginawa natin yung ating makakaya. Yun po, uh, ito isang mga tagubilin po. Ito ay para sa ating lahat. At uh, ito po ay isang ano, isang uh, katuruan na ipa, ip, ip, uh, na nais nating gawin po. Ito yung uh, dapat nating gawin bilang isang alipin, bilang isang empleyado po. Kasi nga, <clears throat> Uh, ito'y kailangan eh. Kailangan po natin ito mga kapatid kasi nga ang Diyos ay uh, alam niya lahat yung ating ginagawa. So gagantimpalaan niya tayo sa ayon sa ating mga nagawa po. So para ito uh, sa sunod, susunod naman na ano verses, ito yung para sa mga amo naman. So verses nine hanggang ah, nine na pala. So ito, ito po yun. Mga amo, maging mabait kayo sa inyong mga alipin at huwag silang pagbabantaan. Huwag ninyong kalilimutan na kayo'y parehong alipin ng iisang Panginoon na nasa langit at pantay ang kanyang pagtingin sa inyo. So, yun po. <clears throat> uh, ito po ay para sa mga amo, para sa mga uh, masters po dito sa lupa. Sila yung mga namumuno, sila yung namamahala sa uh, mga gawain ng mga tao po, ng mga kunwa, uh, sa panahon ngayon, sila yung namamahala sa mga empleyado kung ano yung dapat gawin, kung ano yung kung ilan yung dapat tapusin, kung anong anong araw dapat tong matapos na. So may target, siya yung nagsiset ng target po. At ito yung paalala, ito yung paalala ng uh, ng Panginoon sa pamamagitan ni Apostol Pablo. Ito po yun. Maging mabait kayo sa inyong mga alipin at huwag silang pagbabantaan. So, yun po. Sana po ay ganun po lahat, no po. So, hindi mo masisigurong ma- malalahat talaga. Hindi, hindi ka siguradong uh, lahat ng amo ay ganito. Lahat ng mga namamahala ay ganito. So, pinala, pinaalalahanan rin tayo, tayo mga empleyado, na kahit uh, masama ang inyong amo, ay maglingkod pa rin tayo ng uh, buong tapat. Maglingkod pa rin tayo ng buong tapat kasi nga ang Diyos na yung ang Diyos na yung magha, magbibigay ng reward sa atin po. So, may nabasa kasi akong text na ganun, na kahit na masama ang inyong amo, ang na mga namamahala sa inyo, maglingkod pa rin kayo ng tapat. Yun po yung tagubilin ng ating Panginoon, no, na nakalimutan kung saan teksto yun. So, yun po. Uh, sana po ay may may natutunan kayo sa video ito. At happy Sunday po sa inyong lahat. Uh, uh, sana po ay bigyan tayo ng kaalaman at karunungan ng Diyos na galing sa Kanya. At eh, bigyan tayo ng uh, uh, proteksyon sa araw-araw at uh, kalusugan upang tayo'y makapaglingkod sa ating Panginoong Hesus po. So, salamat po sa inyong lahat. So, see you soon at uh, bye-bye. God bless.